Maganda, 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 magandang umaga. Ha? Tanghali pala, mga idol. Dumalaw pala ako sa bahay ni Carolina Kidlat, mga aking kaibigan, mga idol. Pinakain niya ako, kaya kakain ako, sayang dito. Walang bayad. Kain tayo mga idol, samahan niyo ako eh. Tara! Yung ulam ko ay tilapia, mga idol. Saka sapsoy. Tara na, kain tayo. Okay, itago ba itong bote kasi tayo may sa camera. Dati pag nag-live tayo, kain tayo kain, no?
Saan?
Diba?
Mm-hmm. Saan saan tayo kumakain?
Hmm.
Hanggang pumunta tayo sa ano?
Swimming-swimming pa. Gabi. Ala, swim. Eh, wala na. May sausawan, toyo.
Oo. Nababago kasi na.
Mm.
Tumatanda na kasi tayo. Kaya mo tumanda.
Na, basta tayo. Wag.
Ganun talaga ang life.
Tatanda talaga tayo. Pero, pag kumain ka ng sapsoy, babata ka pa. Kaya kumain ka ng sapsoy, mga idol. Ang sarap.
Ano sabi nung ano?
Check muna ako.
Sundo.
Hmm?
Sundo.
Teka. Minister ko nga. Naligo na ba si Yana? Pwede na maligo.
Di pa.
Mm, sarap.
Alauna pa si Yana ba?
twelve ma. eleven forty-five dapat tayo. eleven forty-five sa Ibiyang one. twelve forty-five. fifteen minutes. Daw, boss? Ya, ano daw?
Ang init.
Mm.
Paano may... Ang paalam ko na.
Water mo, it's solve mo yung kapatid mo.
Laban na mga idol. Thank you for watching mga idol ha. Sana lagi kayo manood sa aking vlog para yumaman tayo lahat. Joke, joke, joke.